Good morning, mga kababe! Good morning! Ayan, tayo na tayo at magligpit na tayo ng ating kama. And ayan, tupiin natin yung kurtina and buksan natin ang ating balcony. Ayan. Meron talaga akong pakurtina dyan sa aking bed kasi gusto ko talaga yung madilim talaga yung ano, kaya may blindfold din ako tuwing ako'y natutulog dahil hindi ako makatulog ng walang blindfold. Ayan, nagtupi tayo ng ating blanket and tayo na tayo kasi punta tayo niyan ng ating toilet. Ayan. Pasensya na guys, medyo haggard pa tayo. Ayan. Madilim yung daanan natin. So, magpailaw tayo. Ayan. Pailawan natin at isara natin ng dahan-dahan yung pinto. And punta muna tayo dito sa toilet para magmumog ng ating bunganga. Dahil nga, galing tayo sa tulog. So, medyo siguro baka may amoy yung bunganga natin. So, magmumog muna tayo dahil maya-maya is maliligo na rin naman tayo. Maliligo na rin ako niyan after kong mag-stretching at magsaing. Ayan, nandito na ako sa balcony. Mag-stretch muna ako para kahit papaano hindi ma-comatose yung aking katawan. Charing. Ayan. Mag-stretch-stretch muna tayo at titingnan ko ang aking sampayan dahil medyo parang may nalaglag. Ayan, tupi natin yung ano niya. So, stretch ulit tayo. Ayan. And ayan, stretch. Ayan, nandito na tayo sa kusina dahil magsasaing tayo ng ating rice. Ayan, rice lang po talaga ang niluluto ko now dahil ang aking kasama nga ang nagluluto ng aming uulamin. Dahil nga may sharing kami sa ulam and tamad ako magluto ng aking ulam. Kaya siya lang ang nagluluto ng ating paulam dyan. Kaya ang aking ginagawa is araw-araw lang sa umaga ako nagsasaing. Dahil nga umaandar talaga yung katamaran ko pag lutuan na siya. Ayan. So, after nyan, magsalang muna tayo ng ating labahan dahil nga bihira lang tayo makapaglaba dahil ang daming naglalaba dito sa bahay. So, ayan, magsalang muna tayo habang walang mga tao dito sa bahay. So, ayan, magsampay tayo later after maglaba. So, after niyang maglaban natin, Ayan. Actually guys, liquid ang ginagamit ko sa aking paglalaba dahil minsan yung powder is dumidikit sa mga damit at sa mga pantalon. Lalo na pag itim ang ating nilalabhan. So ayan, liquid tayo para mas maganda at mas mabango ang liquid na ginagamit natin. So, ayan, magre-ready na tayo sa ating pagligo. Magpopondo muna ako ng tubig dahil na ayoko sa shower. Gusto ko talaga yung tabong-tabo dahil sa kabila nga ang ating shower, sa kabilang toilet. So, sayaw-sayaw muna tayo para kahit papaano maging maganda yung ano natin sa pagligo. Ayan. So, ready na ba kayo? Shik! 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 Yan. Kunyari lang yan. Hubad-hubad style tayo dyan. Ayan. Zerp. Whoop. Oh, ayan. Kita nyo. So, ayan. Sa gusto makakita ng katawan ko, ayan. Pikit muna kayo bago ko i-open ang aking damit. Ayan. So, tapos na tayong maligo niyan. Ayan na. So, magbibihis tayo niyan. Ayan. Nangamot pa sa puwet. Ayan. Ganyan ako guys. Hindi ako nagpupunas ng aking hair kasi ayokong natutuyo agad ang aking hair. So, maghanap tayo ng underwear. Nasaan ba yung mga underwear ko? Ayun. So, mag-underwear muna tayo dito sa labas. Ayan. Ayan, mag-underwear tayo. And after mag-underwear, magsando tayo dahil hindi ako nakakalabas o nakakapagtrabaho o nakakalabas ng bahay ng walang sando. Talagang kahit nasa bahay lang ako, makikita nyo sa aking mga post, puro talaga ako sando. Ayan, lahat ng sando ko po ng pang-alis ko is all white color. Ayan, so nakikita nyo na at alam nyo na yung mga galawan ko sa tuwing umaga. Ayan. So medyo ibaba natin yung towel dahil hindi natin maibaba yung ating sando. Ayan, hirap na hirap kasi nga tumataba. Ayan. So, ayan, magbibihis na tayo ng ating mga pa-jeans dyan. So, habang ano muna tayo, magsampay muna tayo. Dahil sayang ang oras, dahil maganda ang panahon, medyo mainit na malamig na ang simoy ng hangin. Ayan. Sampay muna tayo habang may oras pa tayo kahit super late na tayo. Actually guys, every day, kung alam niyo lang, 2 to 3 hours ang late ko every day. Walang ano yan, walang palya yan. As in talagang araw-araw tayong na-late ng 2 to 3 hours. Kaya good luck sa akin dahil lagi ako nasisilipan na late daw ako lagi sa aking work. Pero okay lang naman sa amo ko as long as na pumapasok ako dahil sayang ang mga customer na nagpupunta sa aming salon. Kaya ayan, sampay muna tayo para kahit paano may maisuot tayo sa susunod na mga araw. Ayan. So, mga pinagsasampay natin mga pantalon at mga jacket, yung iba dyan mga damit. So, hindi ko na tinapos lahat ng pagsampay dyan kasi nga medyo alanganin na ako sa oras. Kaya yung mga hanger na lang ang pwede kong masampay dyan. Yung hindi may hanger, ayun, di ko muna sinampay. Ayan. So, paalis na tayo. Eto, alis na ako. Ayan. May nagbibideo sa akin. Salamat nga pala sa nagbibideo. Ayan. So, alam nyo na. Ayan. Diba? Ayan. Diyan ako lagi dumadaan. Day and night, hagdanan talaga ako yan. Ayan. Susuklay ako dyan sa aming hallway. Kasi hindi talaga ako nagsusuklay dun sa loob ng bahay. Diyan talaga ako laging nagsusuklay dahil nakikita kong buong pagkatao ko. Charing. Nakikita ko yung buong face ko, yung buong katawan ko sa aking pagsuklay. Ayan. So, dito na lang po magtatapos ang ating